Nasa dulo na tayo ng kalsada. Nasa dulo na kami ng kalsada. <laughs>
Please subscribe to Kapitan V J.
Kapitan V J, subscribe na and don't forget to click the bell button. Grabe na to. Nasa dulo na kami ng kalsada. <laughs> Ah, <laughs> ang layo. <laughs> Yung, nilal yung nilalakaran namin, nakapiranggot na kalsada na lang. Ah, <laughs> doon kami galing, oh. Doon. Doon kami galing. Ang layo na. <laughs> Kanina maingay pa ako, ngayon nawawalan na ako ng energy. <laughs> Para kami naglakad dito mula Antipolo hanggang Quezon City. <laughs> Wala na talaga. Wala na. Wala nang kalsada! <laughs> Hoy! Ano? Laban pa? Ha? <laughs> Wala nang kalsada! So nakatayo kami dito sa five hundred ninety. Hindi ko alam kung ano yung kung meters ba yan o ano. Pero eto na, hakabang na ako sa huling hantungan <laughs> ng kalsada. Wala na talagang, wala na talaga. Ah! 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 Day. Ah. Nasa Safari Desert na kami. Sabi ni Direk, maganda na daw itong location na to. Ang meron na lang dito buhangin. Tsaka buhawi. <laughs> Napadpad na kami sa... <laughs> Napadpad na kami sa restricted area. Oh. No ano daw? No fishing.
No, wait, basahin natin na.
No planting. Ah, pero shooting pwede.
Wait, oo, pwede.
Wala namang... <laughs>
<laughs> Sandali, basahin natin maigi kasi...
Okay. Guys, restricted area. Sabi dito, no swimming, no fishing, no camping, no planting. So, pwedeng shooting. Wala namang shooting dito eh. So, pwede tayo mag-shoot dito.
Okay, klaro.
Alright, we're good.
Klaro.
Kapag merong nang pa sa atin, <laughs>
Baka malamang isusulat pa lang niya. <laughs>
isampal natin. Yung hinahapakan nila yung bangka baka bigla. Diba?
So nakarating na kami dito sa pinakadulo, sa pinaka-restricted area, and nakakatakot siya. Alam niyo kung bakit? May part na ganito. <laughs> Oh? May part na ganyan. Ka, anong tawag dyan?
Taguan.
<laughs> Maliwanag ang buwan. <laughs> Sa layo na nilakad namin, parang nagkatotoo na ang
Girl. Sumpa.
the shore.
<laughs>
Na-stranded na kami. Hindi na namin alam paano babalik. Hindi na talaga namin alam.
Tinatamad na kami umuwi.
Ngayon, gusto namin pumunta doon. Lalanguyin namin to. Hindi namin alam kung malalim o mababaw o kung ano man ang meron sa loob nitong tubig na to. Kasi naghahati siya. Pag hinati niya, dagat na, kita nyo. So para siyang ilog. Grabe. TheShoreBLseries. Sure na sure na mapapagod ka. <laughs> Parang ayoko na tumayo. <laughs> Kami sobrang tirik ng araw.
Ay, sino yan? May sasakyan na.
Saan?
Ay.
Sinusundo na tayo. <laughs> Sinusundo na kami. Kasi nasa dulo na talaga kami. Kasi sasakyan na wala.
Mm. Guys, nanunuyo na yung lalamunan ko. <laughs>
<laughs> Ako, pili ko, tuyot na yung intestine ko. <laughs> Ikaw lalamunan pa lang. Ako intestine na.
Girl, hindi talaga tayo dadaan.
<laughs> Pahirapan natin yung sarili natin.
Doon tayo sa kabila.
Ay, aray, aray. Oh. Nasa dulo na kami ng walang hanggan. Dulo-dulo ng isla.
Ano, parang hindi nga malalim yun eh. Kasi yung malalim, ganyan oh, matahimik lang. Yun, ano yun eh, tag nito.
Eh kasi nagsasalubong yung alon saka yung ano, yung tubig na palabas. Okay. Titingnan lang namin guys, kung makakauwi pa kami ha. Kung hindi man, baka hindi ko na rin ma-upload to. Nandito lang to sa cellphone ko.
Kung sino makakuha nito, please paki-upload na lang.
<laughs> Oo. Uh, kahit wala na ako, iwan ko yung password ko ng YouTube. Kapag na-monetize, sa'yo na yon.
Bala ka na.
<laughs> Okay, bye. O, di ba hirap ka? O, sige, paano pa ako? Nagka-camera pa ako. <laughs> Aray, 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 aray. Ayoko na dyan. Magpapahatid kami dito sa, sa ano, sa tractor na to. Papunta doon sa dulo, dulo, maniwala kayo, doon kami nanggaling. Nawalan na nga ng kalsada, oh. Hindi pa kayo maniwala. Okay, bye. Kuya, sige na pahatid. Ay. Yung tricycle.
Kuya, kahit
Kaya ba ng tricycle?
Kuya, kahit gangbangin nyo na kami.
<laughs> Uy, naka-vlog ako. Si Direk yun ah. Siya yun. <laughs> Siya yung... <laughs> Hindi na talaga kaya ng mga paa namin.
Ang aming mga maladiyosang paa.
Oh.
Ang aming mga malakandilang paa.
Katarantaduhan tong ginawa namin to. Dulo sa dulo ng isla. Saan ka pa? Sa shore lang yan! <laughs> The Shore B L series coming soon! <laughs> Aray ko. Ah, nag-uunahan sila. Kailangan nilang pera. <laughs> Dalian nyo! Masakit na yung paa ko!
Subukin na natin.
Oh! Oh! Ano to? Ba't dalawa-dalawa kayo maghahatid? Ah, so tig-isa kami? Ano?
Pwede ba kami magsabay sa isang tricycle? Pero ganito pa sa social distancing pa rin.
Oh. Ano to? So hindi na namin kinaya talaga guys. Alam mo. <laughs> Ito na siya.
Ay, hindi po sila. Kay ikaw na lang. Ikaw na lang, kuya. Ay, tag-isa po kami? Or sabay na kami dalawa?
Isa lang, to lang. Pare.
Saan po kayo?
Doon kuya sa may ano, yun doon. Yung doon yung <laughs> dulo.
<laughs> Kanina ba kami napapagod? Wait lang, kuya. Ito construction site to? Ha? Construction site to.
Hindi na namin kaya.
Kasi kuya, ganito. Meron kaming ano, shoot na parang...
Ngayon lang nangyari sa paa ko to. Uy! Ah.
Feeling ko, baka, ka, baka kahit, baka kahit tong tricycle ni Kuya mapagod. <laughs> Pag nalaman niya, Kuya, dulo pa. <laughs> Dulo-dulo pa to. Huwag mo ihinto hanggat ikaw naubusan ng gas. <laughs> Ganun kalayo, maniwala kayo. Aray! <laughs> Ah! <laughs> Nangyari?
Oh. Pati motor ni Kuya sumuko na.
Woo! What's an adventure?
Amore lang, ay amore lang. Sure lang ang malakas. <laughs>
Sure lang ang malakas ang ano. Hindi ko na talaga kinaya, tinaas ko na yung paa ko. Ang sakit-sakit ng kalyo.
Ito yung tinatawag na greenhouse effect.
Ah! Dito ba tayo dumaan kanina?
Hindi.
Kinaya, sobrang ano, seryoso, sobrang sakit nung, nung dibdib ko kasi ang hirap huminga doon sa dulo. Tapos ang, ang hirap, ang hirap maglakad kasi nakataas na ngayon pa ako dito sa ano oh, sa tricycle. Ay, napag na yung cellphone ko. Oh. Napakahirap nung ginawa namin yun.
Buwis buhay po.
Seryoso.
Buwis buhay po tayo.
Sabi na nga namin yung maubusan ng gasolina eh. Oh. Ah, naubusan na, yung nilalakad namin, seryosong, seryosong hindi ano, pang Superman na siya, tsaka pang Wonder Woman. <laughs> Naubusan ng gas yung ano, motor.
<laughs> Yung Guys,
So ito talaga ang nangyari. Yung nilakad namin, kita nyo yung, Diyos ko, day.
can you see that, guys? There?
The butas is real. The butas is real.
Wasak. Nabutas ang medyas ko kaka.
Buti ko nga, medyo, medyo sa nabutas sa'yo eh. Sa akin, feeling ko, ka, kalyo ko na yung nabutas eh.
Girl, manipis pa naman ang ano ko.
Wala talaga. Sa shore lang, sa shore lang to na experience.
Alam nyo guys, mahal namin kayo kung hindi lang namin kayo mahal.
Kasi ito lang talaga yung ano, ito na yung kami.
Diyos ko, day. Hindi, hindi kami ganito. Guys, yung mga real life Superman, Darna, at Batman.
Oh, di ba? Lili pa rin na yan. Oh, lili pa rin.
Ayan sila, oh.
Oh.
Lumilipad ba si Batman?
Ah, hindi. Low-flying creature si Batman.
Sorry na. <laughs> Sino ba yung mga lumilipad?
Please subscribe to Kapitan V J.